Labing dalawang kahulugan ng crush sa panaginip. Una, nakita mo ang iyong crush at ngumingiti sa iyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga hindi pa natutupad na pangarap o inaasahan sa iyong personal na buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga positibong damdamin o kasiyahan na nais mong maranasan. Pangalawa, nakipag-usap ka ng iyong crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong mga pagnanasa na magtagumpay sa isang relasyon o magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa isang tao na may espesyal na kahulugan sa iyo. Pangatlo, nakipag-date ka ng crush mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga hindi nasisiyahang aspeto sa iyong relasyon o buhay pag-ibig at nais mong magkaroon ng mas matibay na ugnayan sa crush mo. Pang-apat, nanliligaw sa iyo ang crush mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga nararamdaman mong hindi pa nauukit sa tunay na buhay, gaya ng takot, pangarap o nararamdaman ng atensyon mula sa crush mo. Panglima, nagpakasal kayo ng crush mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding pagka-attach o emotion sa crush mo at maaaring isang indikasyon ng iyong mga pangarap tungkol sa pagkakaroon ng relasyon na magtatagal. Pang-anim, hinahabol ka ng iyong crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga takot, insecurities o pangarap na nais mong mangyari sa relasyon, ngunit may ilang mga bagay na pumipigil o nagpapahirap sa iyo upang makuha ang ninanais mong pansin. Pangpito, ang pakikipagtalik sa iyong crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga sexual na pangarap, hindi pa natutupad na kasiyahan o ang paghahanap ng mas malalim na koneksyon o intimacy sa crush mo. Pangwalo, ang pakikipagyakapan sa iyong crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pangangailangan ng pag-aproba, pagmamahal o pagmamalasakit mula sa isang tao na may espesyal na kahulugan sa iyong buhay. Pangsyam, nag-aaway kayo ng crush mo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot na baka magkaroon ng nobya o nobyo ang iyong crush. Pangsampu, ang paghalik sa crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanais ng mas malalim na koneksyon o pag-asa sa isang romantikong relasyon.
Panglabing isa, nakatitig sa iyo ang crush mo sa panaginip.
Ito ay nangangahulugan ng malakas na pagnanasa o pag-asa na magkaroon ng relasyon sa kanya. Panglabing dalawa, namatay ang iyong crush sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng damdamin o pagbabago sa pananaw mo tungkol sa kanya.
So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.